Kumusta kayo guys? Nandito ulit ako sa aking mini farm. May mga naglaglagang mga nyog. At saka palapa ng nyog. At saka yung kanina yung itinapon ko. Naglaglagan. Luma- tinamaan yung aking tanim na kamuting kahoy. Ito may nalaglag na nyog oh. Galing dito sa puno. Saka marami doon nalaglag oh. Mga nyog. Ayun oh. Yung mga gulang na. Kumusta kayo guys? Bago tayo mag-umpisa, yung mga bago pa lang dyan, yung mga nag-uumpisa pa lang, ha, nagbubukas pa lang ng aking channel, yung mga baguhan dyan, please subscribe muna. Tsaka likes. At saka pwede nyo i-share yung aking video. Para naman makilala yung aking ano, aking YouTube channel, ang, ang Buhay ni Waray. Tulungan niyo ako guys. I-share niyo ako sa inyong mga kaibigan, ipakilala niyo ako para naman madagdagan yung aking subscriber. Magkaroon ako ng one thousand. Salamat dun sa bago na naman na nag-subscribe. Sa bago. Salamat. Salamat sa dati, sa mga luma, sa mga bago ngayon. Salamat sa mga subscriber. Salamat sa inyong lahat. Huwag niyo kalimutan ha, subscribe muna bago niyo tapusin ang aking video. Okay, guys. Andito na tayo sa aking mini farm na naman. Kung ano-ano ang gagawin ko. Meron pa ako doon natitirang kamuting kahoy. Itatanim ko ulit paunti-unti. Okay guys. Diyan lang kayo. Huwag niyo akong bibitawan. Huwag kayong bibitiw sa akin. Huwag niyo akong iiwa, huwag niyo akong iiwanan. Guys, may busis na ng konti. Medyo paus pa rin, pero mayroon na. Binuubo lang kasi. Noong paus ako as in, pag ano, yung magkakaroon ako ng ubo, sipon, namamaos ako. Yan ang aking ano, kahinaan. <laughs> Kahinaan, namamaos muna ako bago masipunon, ah, ubuhin. Ito na medyo ilinabas na yung uh, ubo, nawawala-wala na yung paos.
Inuubo-ubo pa rin ako hanggang ngayon kasi nandiyan pa rin eh. Okay guys. Tatanggalin ko yung isang palapa dito. Itatapon natin katulad ng ginawa ko doon sa may kamuting kahoy. Okay. Yung aking mga bell pepper. Malalaki na yung bunga. Tingnan nyo, kita na oh. Ayan. Kita na yung malalaki ng bunga. Isa. Isang puno, isang bunga. May dalawa. Tulad dito, isa lang. Maliliit. Mabababa. Hindi kasi naalagaan. Ngayon umuulan-ulan, medyo na didiligan yung kanilang lupa, yung puno. Kasi umuulan-ulan dito. Hindi katulad nung, nang, nung wala ko rito as in. Wala, hindi nadidiligan. Ngayon nadidiligan na dahil sa ulan. Eh, may talbos na naman yung aking si agitway. Talbos na. Yung aking okra, mga gulang na. Okay guys, mamaya ulit. Magbubungkal ako ng lupa kasi mayroon pa ako doon natitira na kamuting kahoy. Magbubungkal ako para may tanim ko. Kasi sayang pag nabulok yung tangkay ng kamuting kahoy. Kailangan may tanim. Nagkaroon na ng ano, ano tawag no, nadagdagan. Tumubo yung aking dragon fruit. Dito wala pa, hindi pa maano umuusbong. Ito, umusbong ito, bago na to eh. Ito, ito, itong isang dangkal. Bago na to. Ito kasi yung tinanim ko eh. Ito. Ito yung tinanim ko. Tsaka dito sa kabila. Ayan. Ito, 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 bago to. Bagong usbong. Ito yung tinanim ko. Ayan lang yan, tutulo lang yan. Tatlong, ah, tatlong puno. Tatlong punong dragon fruit. Nahingi ko lang yan. Nahingi doon sa kakilala na ayaw mamunga. Hindi pa rin namumunga. Nag-ano lang, ito, uh, sibol lang ng sibol. Kaya ang ginawa ko, humingi ako sa kanya. Ayan. Sumibol din. Ewan ko kung ano mangyayari dyan. Antabayan na natin sa susunod na kabanata. <laughs> Okay guys, bungkal muna tayo ng lupa.
Ang lalaki.
<clears throat> Ito yung sinasabi ko sa inyo guys, na hindi pwede baliktarin yung pagtatanim. Katulad dito may tumubo na. Ayan, talbos. Kailangan di ba nasa ibabaw siya? Di ba may bay dahon yan dito? Yung dahon niya, katulad dito dahon. Kailangan nandito yung sa ibabaw yung kanyang pagtubo. Ang pagtanim nito, pag ganyan din. Pag ganyan, hindi pabaliktad. Kasi yung iba, pag nagtanim, may pabaliktad. Nandito ang tubo niya sa baba. Yan ang turo sa amin ng aming ano, magulang. Kasi yun din ang turo sa kanila ng kanilang magulang. Huwag daw baliktarin kasi minsan daw nakakalason yung laman ng kamuting kahoy. Nakakalason daw. Daw ha, yan ang sabi, ang turo sa amin. Kaya hindi dapat baliktarin ang pagtatanim. Dapat daw ganito. Kung saan yun na umuusbong yung talbos, dapat patayo rin. Hindi pwede baliktad. Okay guys, naintindihan na. Yan. Nakakalason daw pag baliktad. Yan ang sabi ng aming mga ninuno. Yung mga magsasaka. Yung mga nagtatanim nito. Okay lang nakaganyan pagtanim. Pero kung ang pagtanim mo ay patayo ng konti, hindi pwede baliktarin. Kailangan ganyan, hindi pwede ganyan. Di ba nandito yung tubo ng talbos, hindi pwede ganyan. Kung ang pagtatanim mo ay patayo ng kaunti. Kaya kailangan ganyan. Pero yung may nagtatanim ng ganito, yung pantay lang, okay lang yan. Kasi hindi naman pabaliktad eh, pantay lang siya eh. Okay. Sige, patuloy ang pagtatanim. Nataniman ko na yung ano. Naalala niyo yung uh, tinanggalan ko ng kamote. Kamuting baging. May ano, mayroon ako sanang itatanim dyan na iba. Kaya lang, siguro kapos na ako sa araw. Sayang yung mababakante yung kanyang ano, magpapatubo pa ako ng sidling. Ang ginawa ko, yung natitirang kamuting kahoy, diyan ko na lang itinanim. Sa tinanggalan ko ng kamuti, kamuting baging. Kamote rin, pero magkaiba lang. Kamuting kahoy. Yung tinanggal ko, kamuting baging. Ganun, kamuti pa rin guys. <laughs> Ayan. Diyan ko ilinagay yung aking natitirang kamuting kahoy.
Na ano yung ang tawag noon, yung tangkay. Yan, diyan ko tinanim. Apat na plat. Kasi naka-plat to eh, yung sa kamuting baging eh. Ayan, apat na plat. Sana guys, mabuhay. Tumubo ng ayos. Ayan. Kalahati ng lote, puro kamuting kahoy ang itinanim. Maganda na riyan kasi wala nang dilig-dilig. Hindi katulad ng ibang tanim, dinidiligan pag natuyo, pag maaraw. Eh, itong kamuting kahoy, hindi na kailangan ng dilig. Umulan, umaraw, nandyan yan, tutubo yan. Wala nang dilig-dilig kahit arawan yan. Tutubo na yan, pag tutubo siya. Ayan guys, ang kakaiba sa kamuting kahoy at saka kamuting baging kahit walang dilig-dilig. Okay na, buhay na yan. Basta maiano lang sa lupa, kahit sa ibabaw ng lupa. Buhay yan, tumutubo. Umuusbong yung talbos. Yan, ganyan. Malawak yung aking kamuting kahoy. Nandun, tubo na siya. Buhay na. Papunta dito. Yan. Sa kabila rin, kamuting kahoy, papunta doon sa likod ng aking kubo-kubo. Yung aking, ano, parang cottage-cottage nga ba? Ganon. Okay, nataniman ko na guys. Ano pa yan? Yung matagal na, uh, mag, magbilang ng anim na buwan. Harvest na yan. Yun ang ginawa ko ngayon. Pagtatanim ng kamuting kahoy ulit. Ngayon, wala na ako itatanim na kamuting kahoy kasi naitanim ko na eh. Wala na, iba naman yung itatanim ko. Naubos ko na rin guys, natapos ko rin itanim. Okay. Guys, magbubunot ako ng niyog. Dadalhin ko, puntang bayan. Iuuwi ko kasi baka may paggamitan ako mag, mag ano ko, magluto, maggulay na may gata. Yun, magdadala ako kahit dalawa lang. Okay, magbubunot ako.
Ginawan ko ng hawakan. Hawakan. Para gaganyan ko lang pag-uwi. Meron na siyang ano. Ito guys, tatlo. Tatlo yung ano. Yung nabunutan ko. Ito mayroon ng ano. Lamaan to. Umuusbong na, tumutubo. Pero maliit pa tong ano, yung buay. Pwede may ano pa tong may laman. Ito rin to, may usbong na. Pero ano pa. Oh, may sabaw pa, marami pang sabaw. Pag sabihin ko, konti pa lang yung kanyang buhay sa loob. Pwede pang igata. Tatlo yung aking dadalhin mamaya pauwi. Okay guys. Dito na lang tatapusin yung aking uh, munting video. Yung munting pagtatanim ko, pagtatanggal ng damo. Kasi nga, makulimlim, baka maabutan ako ng ulan dito. Uuwi ako. Baka maabutan ako ng ano eh, ng ulan eh. Makulimlim. Ayan oh, itim yung ano dito, ulap. Baka umulan kasi kaninang umaga umulan.
Baka maabutan ako ng ulan dito, uuwi ako. Yan guys, sa akin tinanim. Tinanggalan ko, na, tinanggalan ko rin ng damo. Ayan, yung tinanim ko ngayon. Yan. Ang kamuting kahoy. Tinanim, ang, itanim, itinanim ko di, doon sa ano. Ay ba yan? Nabubulol ako, napapahalo yung waray. Sabagay guys, naiintindihan nyo naman ata. Medyo ano pa yung aking boses paos. Doon ko itinanim sa ano, sa tinanggalan ko ng kamuting baging. Yung aking kamuting kahoy. Ayan o, doon o. Marami din, itanim, di ba? Marami din. At least, kaysa doon sa bayan, nakaupo lang, higa-higa. Marites, marites sa ano, sa mga kapitbahay, di ba? Dito na lang magtanim, magbungkal ng lupa. Yung mayroon mabubungkal dyan, magbungkal na lang kayo, huwag na lang kayo magmarites. <laughs> Joke lang. Kayo naman. Ang, ang bato-bato sa langit, ang tamaan, huwag magalit. <laughs> Okay guys, hanggang dito na lang tayo. Tatapusin ko na. Makulimlim kasi, uulan eh. Eh, hindi pa dapat ako uuwi. Kaya lang makulimlim, baka maabutan ako ng malakas na ulan dito. Eh, meron naman ako sisilungan, kaya lang, siyempre, baka maabutan ng gabi. Ng, ng dilim. Kasi hapon na rin eh. Okay guys, tinitingnan ko lang dito. Malinis na yung aming kapitbahay. Yung malapit na lote. Makulimlim na yung uulan eh. Okay guys, hanggang dito na lang tayo. Huwag kayong magsasawa ha. At salamat sa magbagong subscriber at saka maluma. Please subscribe yung mabago pa lang dyan. Bago nyo tapusin, subscribe muna. At saka pwedeng likes o share para kumalat yung aking mukha. Ang buhay ni Waray. Ipakilala nyo ako doon sa mga bago nyong mga kakilala, sa mga lumang kakilala nyo. Para naman madagdagan yung aking ano, i, ano nyo ako i-promote. Doon sa mga kakilala nyo, ipakilala nyo ako doon sa mga kaibigan nyo. Okay guys, hanggang dito na lang tayo. Okay. Kumusta ang buhay nyo? Itong aking buhay, ang buhay ni Waray. God bless sa ating lahat. Bye-bye.